Patay ang isang lalaki matapos pagbabarilin ng dalawang sospek dito sa Lapnag, uh, Banga, Aklan kagabi.
Umagto sanda sa bahay, daywa sanda. <laughs> Tapos ay tinawag nanda si tatay, may pabusbos sanda kung siin kuno si Boss Remy.
Hmm.
Tapos ay bigla nandang binaril si tatay.
Isang malagim na trahedya ang nangyari sa pamilya Asyong sa araw mismo ng mga ama. Si Tatay Remy Asyong pinagbabaril ng di pa nakikilalang sospek dito sa lugar na ito. Ayon sa pahayag ng uh, mga anak ng uh, biktima ng makapanayam ng P V News Online, naghahanda sila ng hapunan kagabi nang mangyari ang insidente.
Ga kaon yun kunda kami. <laughs> Mayad man do pag uh, tawag nanda.
Mm-hmm.
Oo.
So pagguwa na na, sino mo gin baril banda nga part it balay
<laughs> Eh, sa- ito sa ano sir, sa may kusina.
sa may kusina?
Oo.
Katawag ka na, nagguwa mo ito sa may kusina, binaril rayon.
Oo. Oo, sir.
Pilang lupok ro inyong nabatian?
Mga apat na lupok, sir.
Insidente. Tinawag raw ng mga sospek ang kanilang tatay. Ang pagkakabanggit pangaraw ay Boss Remy, Boss Remy. At nung uh, lumabas itong uh, biktima ay agad nga raw nakarinig ng sunod-sunod na putok itong uh, mga anak ni Tatay Remy. At pagkatapos ng uh, mga putok na yon ay nakapasok pa raw papasok na kanilang bahay sa kusinang bahagi itong uh, biktima at doon na nga nila nakitang duguan na. Naisugod pa sa pagamutan si Tatay Remy pero idiniklarang dead on arrival. Ang kanyang tama sa kaliwang dibdib na tumagos dito sa likurang bahay. Breaking news muna tayo mga kapobre, isang lalaki ang binaril sa Banga, Aklan at idineklarang dead on arrival ngayong gabi lamang. Abangan iba pang mga detalye nito dito sa P V News Online. Si uh, Kapitan uh, Nemi Barrera ng Barangay uh, Lapnag, uh, Banga, Aklan sa nangyaring uh, pamamaril kagabi dito sa kanilang lugar. Kap, uh, paano nyo po nalaman tong uh, incident kagabi po?
Kagabi po sir, kasi nakahiga na ako.
Opo.
Tapos may narinig kami nga putok.
Mm-hmm.
Ay sabi ng anak ko, "Ma, may putok."
Mm-hmm.
Eh, sabi ko, baka parang lata lang kasi.
Ang na, parang lagapak lang.
Oo, parang lata, baka makon lata, ano, parang may nakuan sa atop, nahulog.
Mm-hmm. Oo.
Tapos maya-maya tumawag yung hipag ko na may binaril daw sa kapitbahay niya.
Oo. Mm. Uh, mga anong oras po 'yon, Kap?
Yun. Mga wa pa siguro alas siyete.
Oho.
Tama, tama.
Ng gabi.
Oo.
Aha.
Tapos tumawag man yung kagawad ko, si Konsehal Nilo, nga may pumutok daw.
Mhm.
Sabi ko, may binaril yung kapitbahay natin, yung bagong lipat.
Mhm, mhm.
Sabi ko, tumawag ka na lang ng pulis.
Mhm, mhm.
Yun ay kaya tumawag siya ng pulis.
Oho. Itong biktima na si Remy, ah, Asyong, ilang araw pa lang sila nakalipat dito po?
Remy.
Four days pa lang.
Four days pa lang.
Mm, four days pa lang sabi ng misis niya.
Oho. Mhm. Bali, ano background nila po? Anong background?
Wala akong sir idea sa mga background nila kasi four days pa lang sila dito.
Mm.
Dumaan din sa barangay sila sa inyo before dyan nakatira.
Di bago Sabado, yung may-ari ng bahay, pumunta sila dito kasama yung biktima.
Mhm, mhm.
Sabi niya, pakilala ko ito yung, nakat-, yung bagong nakatira sa bahay namin. Yun ang sabi.
Mm, mhm.
Eh sabi ko ay, bakit saan kayo dati nakatira? Sabi ko, ay, sabi niya sa Pulo.
Mm, mm.
Eh bakit kayo lumipat? Sabi ko ay, kasi daw sabi ng may-ari, ginagamit na daw yung lupa nila. Eh gusto nga nilang maggawa ng kasulatan sa pagtira niya diyan sa bahay ni Auntie Nimia.
Mm. Dito.
Eh, sabi ko, sa Lunes na lang tayo magkita sa barangay.
Mm.
Yun, para magawa ng kasulatan.
Mm. Sa initial na pa, sa inyong sariling investigasyon dito sa barangay, ano ang nangyari po kagabi? Paano nangyari itong uh, pagbaril po?
Sabi daw ng misis niya, hinahanap si Remy, Boss Remy. Yun ang sabi.
Mm.
E tapos sumagot din si Remy, bakit po?
Mhm.
Mga ganon. E tapos pinaputukan na daw siya.
Mm.
Hmm, putok agad.
Mm. Bali tinawag si Remy, yung biktima, tapos lumabas siya din, pinaputukan na siya.
Mm-mm.
Okay.
Yun ang sabi ng misis niya. Kasi doon man ako kagabi.
Mhm. May C C T V dito sa lugar ninyo?
Wa gid.
Wala. Ayun. So, so, mm.
Wa gid kami C C T V.
Nag, ano raw yung ano sitwasyon ng ano suspect po? Ano yung may sinakyan ba silang motor or nag, naglakad lang sila?
Sabi ng misis niya, may motor daw.
Nakamotor.
Mm-mm.
So parang riding in tandem sila?
O siguro, tap, sabi ng misis niya, parang pumunta dyan yung motor sa harap, tapos bumalik at naglakad yung dalawa.
Mm, papunta dyan sa bahay.
Mm-mm. Tapos hinanap si Boss Remy daw.
Ayon sa kapitbahay ng biktima, mabait at maaasahan sa trabaho si Tatay Remy. Mahambal ka na kara.
Ay ra wa ta record ay kamon do mabuot ang tao ra ay mao ra akong tao ra ga pamukan ka akong mga butong abo rang kabutungan ay honest ara wa ta wa ka mahambal kara eh.
Mm. Mm. Mm.
Hakipot nga ni ako Domingo hay sa puo sa nag-istad hay ikatoy mao ga ko kaayad ay pag-agi ko halin simbahan hay ay iya kagali makon mi ay human angkol Ay iya gali sa nag-istar.
Mm.
Amay yan makon mangapit ka niya sa buhay magumuna kon ikaw makontak kon.
Si Tatay Remy raw ang madalas na inaatasan nito sa pagputol ng mga kawayan sa bukid. Tapat raw na tauhan si Tatay Remy. Sa katunayan, kakalipat lang raw nito sa baryo.
Oo, kumutaw ray. Wa tat singhan nga gabintaha ay kun tawo nga madaya hindi ako pwede ay. Kabo ta among kabutungan liway tas tataturay. Imo ga korte ron ay pagsugid lang nakako na bisitahan ko to insakto ta. Wa ta gadaya baga.
Oo, Father's Day tapos di inobra na kay tatay.
Kinama kita nanday.
Wala si tatay, kaya hindi ka tinguha si tatay para may pakaon ka man.
Mm.
Tapos maro para obra.
Oo, maskin mag-imbestiga sanda sa <laughs>
Ano to?
Mm.
Ang pangalawang anak na lalaki ni Tatay Romy, pasorpresang umuwi mula sa trabaho dahil Father's Day nga ng araw na yon. Kahit malayo ang pinagtatrabahuhan, ay nagpaalam raw ito sa kanyang amo para sorpresahin sana ang ama.
Sir, pa may pang-eskwela kami tapos daya raman tapos nyabulig kay tatay.
Una ka man kaina bro, una ka man kainan.
Wa sir, sa Nabas ta ko alin sir, tapos pag-abot ko sa bahay bagaon ko kung alin ang tabo ito sa bahay tapos
Dapat mm.
Mm.
Gintawagan ka ng pamilya mo.
sumuod ako ay hmm, uwa sir.
Bali nag-uli ka, surprise imong tatay, Father's
Oo, naguli ako. Oo,
Oo,
Day.
dahil dahil wa kami trabaho.
Oh. Tapos duyon taray mong naabtan nga mabaril tas tatay mo.
Oo.
Grabe.
Yan.
Bagong baril gid si tatay ag umabot ma.
Mag-aapat na araw pa lamang sa Barangay Lapnag ang pamilya Asyong. Kaya binisitahan namin ang kabilang barangay kung saan sila nanggaling.
Uh, dong Super Radyo Kalibo D Y R U. Kagawad, may kami background kay Remy tag binalik dito sa Lapnag.
Sir.
Iya ko mo nag-istar mo ra sa Pulo.
Ah, almost mga five years o four years siguro. Wala nga ako sir maano nga kung ilang years yun gid mo iya. Dahil nga bago nga bisan iya man doon nag-transfer eh dati sa Sigkay sanda halin doon.
Halos limang taon raw na nanirahan sa Barangay Pulo ang pamilya ni Remy Asyong.
Ay do iya sana sa Pulo nag-transfer do ay wa ideya kung alin mataro ginistaran da ng gugta iya tanda nga gugta.
Ngunit ngayong buwan ay napagkasunduan raw ng may-ari ng lupa at ng pamilya ni Remy na aalis na sila sa lupang tinitirhan nito. Ayon sa opisyal ng Barangay Pulo, wala naman raw negatibong dahilan at isyu ang naging desisyon ng magkabilang panig.
Pagkatapos ay siyempre iya sanda kamon ginpaano na sanda filing kumbaga hay ginpa-register gid namon dahil. Napahalin yung sanda ron abi sa sa gugta nga mga yiban man.
Pagpahalin kanda wa bata it mga kontra, wa mata okay man.
Wa mata, wa mata. Iya mata nag ano mata namon sana nanay nanay kap iya.
Ah, before sila naghalin niya, nagkuan man niya.
Ho, ho nagano kita ro tagana jugta nga doyon nag ho, nag-agreement nga mapahalin yun it daya sanda nga man.
Mo sa daya.
Ayon naman sa Deputy Chief of Police ng Banga Municipal Police Station, wala pa silang natutukoy na suspect sa pagpatay sa biktima. Kumakalap pa raw sila ng mga ebidensya sa kasalukuyan.
Wala pa man na uh, ano sa makaron, um, padayon pa gid ato nga investigation. Uh, di nato pwede nga ma, ano pa ma, mahambal sa kahanginan para hindi ma-compromise dato nga investigation. But uh, we are able to ano no recovered mga empty shells o natawag natin nga part part cartridge, no, mga may mga halin sa daywa ka caliber, uh, from nine millimeter ag uh, caliber forty-five.
Sa pagsisiyasat ng mga SOCO at ng mga kapulisan sa lugar, na-recover ang walong empty shell or fired cartridge sa lugar. Dalawang bala mula sa nine millimeter at nasa anim naman mula sa caliber forty-five.
Sa makaron wa pa nato mabaton do ano no final report it ng SOCO, but initially more or less mga ano no mga walo na nga fire cartridge, no, o uh, daywa ka halin sa nine millimeter nga fire cartridge at uh, oh, mga lima or anom uh, sa halin sa forty-five.
Walong tanan kaya firecrackers. One an om ka forty-five.
Hindi pa man na natutukoy ng uh, mga kapulisan kung ano ang uh, motibo ng uh, mga sospek sa pagpatay dito kay Tatay Remy Asyong. Pero tinitingnan raw ng mga kapulisan ngayon ang nasa tatlong mga sospek.
Uh, sa ato nga pag-imbestigar, mga tatlo ka suspect at uh, isa ba to do do driver ag daywa do gunman.
Sa ngayon ay nagpapatuloy pa ang investigasyon ng Banga Municipal Police Station sa nangyaring insidente. Mula dito sa Laplag, Banga, Aklan, kasama ang P V News Team. Ako si Kapobreng Archie Hilario. Magandang araw po.